Ito na ang inaantay ng lahat, ang bakbakang Rendon Labador at Gaconatics. Boom! Grabe banggaan, no? Oh, grabe. So ayan, Rendon Labador, bumawi, bumawi. Oh, sheesh, mine. Uy, ba't may naligaw dito? Si Jonah to ah. Uy, Kobe! Kobe! Ay, yun lang. So ayan, eto na, ang P B A Moto Club at Motivated three X. Grabe, dumadakdak yung mga player ng mga Moto Club, oh. Grabe, ito yung mga retired P B A player. Ang lalakas, oh. Tingnan mo, oh. Tingnan mo naman yun. Easy basket, man. Uy, trinash to agad. Too small daw. Rendon Labador, too small ka pala eh. Eh, gra- oh, yun lang. Bineng-beng ka. Ano, too small versus beng-beng. Siyempre, time out agad. Pagod na. Matatanda na kasi yung mga yan eh. So, time out agad. First shoot pa lang. So, kita nyo, Coach Ansay, ayan na. Balik, back to the ball game tayo. Uy, grabe, banggaan talaga. Oh, nakapagod talaga yan. Oh, ayun oh. Grabe, hindi talaga makaporma si Rendon Labador. Malakas din talaga si Gaconatics. So, ayan, Rendon Labador, babawi yan. Babawi yan, hindi pwedeng ano yan, hindi pwedeng gaganyan-ganyan mo lang yan. Rendon Labador tumira ng tres, ping! Ping! Pucha, parang ano to, parang Lakers versus Golden State Warriors, oh. Oh, oh, bawi agad, grabe. Iba talaga. Oh, Rendon Labador, bumabawi, bumabawi. Ayan, Rendon Labador. Oh, foul, foul. Sobrang dikit ng laban, guys. Sobrang tindi ang init ng laban dito. Oh, Jonah Renz Jacob, the secret weapon is here, man. Siyempre, pagod na mga player. Siyempre, pinasok na si Jonah Renz Jacob, ang pambansang Kobe ng Pinas. Siyempre, showing some moves. Fade away three-point shot, pero kapos. Medyo nag-warm up pala. Huwag niyong bash, huwag niyong bash, ha. Ayun, oh, mapiro, mapiro. Oh, siyempre. Oh. Eh, ang kagandahan din kasi dito ay Kobe ng Pinas. Ayan, oh, moving without the ball. Oh, di ba parang Stephen Curry, moving without the ball. Kaya mahirap bantayan niya, men. Oh, oh. Ayan, oh. Pakita mo, pakita mo, Kobe. Kobe, oh, nakalusot to. Oh, what a fake, man. What a fake. Parang Kyrie Irving naman yung pinagsamang Stephen Curry, Kyrie Irving. Puta, napakatindi talaga nito yung Jonah Renz Jacob. Ayun, oh, moving without the ball, moving without the ball. Tingnan niyo si Jonah. Oh, tumira ng tres. Tingnan niyo gagawin ni Jonah dyan, ha. Oh, di ba rumi-rebound? Ganyan talaga kasi pag si Jonah, pag player na, pag pro player ka na kasi iba na yung galaw mo eh. Tingnan mo. Basta bilib ako dito kay Jonah. Ayan, oh, moving without the ball. A, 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 oh, pinalusot, man. P B A yan, man. Hindi mo madadala yun sa mga ganyan. Oh, tinulak. Bad trip yan sa mga P B A eh. Kasi ibang liga yan eh. Ayan, oh. Ay, ibang liga yan si Jonah eh. Fade away shot. Kobe Bryant, ma-main. Ma-main. Oh, panis. Sino yung matangkad na yun? Napakatangkad nun. Si Rico yon. Si Rico. Pinanis ni Jonah. Grabe. Antindi talaga. Ayan, oh, Rico. Babawi kay Jonah. Oh, na-steal. Grabe. Moving without the ball and eyes on the back. Oh, ayan, oh. Jonah. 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 Eh, step back jumper again. Kaso wala. So, okay lang yan. Siyempre, time out tayo kasi hindi nakashoot si Jonah. Sabi ni, uh, ni Utol dito. Okay lang yan kasi this is just the part of the game, man. Okay, siyempre malungkot ang P B A Moto Club dahil sa nangyari. Malungkot sila, hindi ko alam eh. Pero panalo sila dyan eh. Tatambaan nila ng sampo. Pero nalulungkot pa rin. Hindi ko talaga alam ba't ganun.